Tanong ako sa iyo ha, sana masagot mo ha. Halimbawa, nasa kaliwang lane ka ng expressway. Tapos nakita mo, oh, may karatula doon na sarado sa unahan. Anong iyong gagawin? Letter A, manatili sa iyong lane. Letter B, maghintay at tingnan kung aling lane ang mas mabilis. O letter C, maingat na lumipat sa kanan. Bago mo sagutin, shoutout po muna tayo kay Ricardo Bobier ng Antipolo Rizal, kay Tom's Official Vlogs, at kay Jason Canyon ng General Santos City. Naisip mo na.
Maingat na lumipat sa kanan.
Maingat na?
Lumipat sa kanan.
Okay, so ang tamang sagot ay letter C. Lagi nating sinasabi na lagi tayong tumingin sa side mirror. Kagaya ganyan, sarado sa unahan. Hindi naman pwedeng ikot mo kaagad ang manibela. Lilipat ka kaagad doon. Titingnan mo ang side mirror mo kung ligtas ba.
Dahan-dahan.
O, kaya sinasabing maingat na lumipat sa kanan. Usually yan ang nangyayari eh. Uh, liko muna bago signal or liko muna bago magtingin. Nabangga na tayo. O, diba? Kaya yung motor mo, kuya, huwag mo tanggalan ng side mirror, ha?
Opo, ma'am.
Oo. Kasi pag yan, nahuli ka, five thousand ang multa. Wow! Magkano lang ang side mirror? one hundred fifty, maganda na. Ha? Pero pag nahuli ka, five thousand.